Nag-ihaw ako ng pork ribs sa tabing ilog. Tara, samahan niyo ako at ikukwento ko sa inyo ang kaganapan. Ngayong araw ay hindi kami nakapunta ng bukid dahil sobrang putik sa daanan at hindi kaya ng sasakyan namin.
Pwede naman maglakad, ang arte, besh.
Buti na lang at malapit lang kami sa Davao River. Kaya ito, napagdesisyonan namin na dumiretso na lang kami dito para magluto at nakalibre pa kami ng ligo.
Alauna na nga kami nung nakarating kami dito sa palengke ng Calinan. Buti na lang at meron pa kami nabiling karne.
Hinugasan ko nga pala yung bilao pero hindi ko siya ginamit.
Ay, syunga.
So ngayon ay titimplahan na natin ang ating pork ribs. So maglalagay lang tayo dito ng toyo. Konti lang ha, pero depende sa panlasa nyo pa rin. So syempre spread natin ang toyo para manuot ang lasa.
So, shoutout pala kay ate na nanonood sa likod ko.
Pagkatapos ay maglalagay naman ako ng kalamansi. Mga ilang piraso din yung nilagay ko dito para sakto yung toyo at kalamansi. O, di ba? Sausawan agad.
Dahil
Mahilig ako sa paprika. Ayun, lalagyan pa rin natin yan. Dadamihan natin. Syempre, lalamas natin yan. Nakabilat kan... Kabilat kanan? Ano daw?
ikaw
Kabilaan kasi yun. Ano ba yan? O, so, ayun nga. Kailangan po natin lagyan lahat. Kabilaan po yan paglalagay natin. So, ayan. Nakikita nyo. Sobrang dami ko maglagay.
dahil
Nakalimutan ko na naman magdala ng strainer. So, ayan. Mano-mano natin tatanggalin yung mga buto ng kalamansi. Naku, mahirap yan pag naluto, mapait.
mat
Maglalagay rin tayo dito ng paminta. Pwede nyo rin damihan para mas masarap, diba? May makikita kayo dito sa likod ko mga nagtatalunan kasi may baging dyan.
may
Alam nyo ba na libre lang dito sa ilog na to? Sobrang linis po nitong ilog na to. Napakalinaw ng tubig, mabato, tapos malapit pa tayo sa tulay.
tap
Tapos may makikita ka ditong maliliit na isda. Parang meron na kami spot para sa fishing namin ah. Malalim na po yung nasa likod ko. Kaya pag pumunta kayo dito, mag-iingat pag may mga kasama kayong bata ha.
nila
Lagyan ko rin ito ng garlic powder. Hindi talaga to nawawala sa akin. Parang iisa na lang ata lahat ng lasa ng inihaw ko.
hala
Baka wala nang manood sa akin nito. Umayos kayo dyan ha. Napakahirap pa naman magluto. <laughs> Char. May mga kasabayan na kami dito. May mga bata na naliligo sa likod ko at nag-e-enjoy talaga sila. Sobra.
hindi
Hindi rin mawawala sa aking panlasa ang rosemary leaves. Kaya eto, meron din siya, beshi.
pam
Pampabango na, pampasarap palalo, besh. O ano, parang ako lang. Charot! Hala, feeling ko nagugutom na si ate dun sa likod. Joke!
pag
Tapos ko ilagay lahat ng pang-marinate natin. Syempre, titikman natin kung okay na. At pasok na sa panglasa ko.
kaya
Kaya pictorial time na. O, diba? Effort ko yan, ate girl.
siya
Syempre, nagdala lang din kami ng portable na ihawan para, diba, mas madali, convenient.
at
At nang ito ay okay na, ilalagay na natin syempre ang ating pork ribs kasi besh, nakakagutom na. Wala pa kami Dalang kanin, besh. Wala rin kaming dalang tong. O, bahala na. Pwede naman stick kung kukunin natin to pag naluto.
But
Buti na lang, nakabili na naman kami ng kakainin namin habang naghihintay. So, eto, meron na naman tayong durian. Pero this time, may kasama ng suha, besh. Marami kasing fruit stand dito sa Mindanao.
kaya
Kaya kahit saan, pwede kang bumili ng durian at saka suha. Kaso lang, yung nabili naming suha parang luma na kasi hindi na siya makatas.
Makatas?
Uy, naaalala nyo ba nung kabataan natin, yung mga tutubi?
Lalang, share ko lang.
Hala, ang cute talaga nila. O, tumatalo na naman. Tignan mo naman yung paligid, besh. Oh, napakaganda. Hindi ka magsasawang pumunta dito araw-araw, oh. Meron na naman ako nakitang umaakyat dito. How I wish pwede ako dyan.
Kayo.
Kayo, kaya nyo ba umakyat sa baging? Eh, di nga.
Ta.
Talunan time! Ang enjoy talaga nila tignan. Tignan na natin kung pwede na ang ating inihaw na pork ribs. Wow! Ang sarap! Mukhang luto na to ah.
Sa
Sobra excited ko na mali na ako ng pamaypay. Pinaypay ko ba naman yung basa nating bilao? Eh, pwede naman kasi itong sombrero ko.
Napaghahalata ang gutom na te.
Uy, baka sabihin nyo, overcook na. Ganyan talaga, basta may paprika besh ha. Mmm, ang sarap no. Tulo na laway mo bang nanonood no. Uy, yun na. Nag-ihaw rin po ako dito ng bell pepper at saka syempre ang kamatis para mas masarap, perfect match sa ating inihaw na pork ribs.
Mm.
Mm, titigan mo ulit, oh, di ba? Ang sarap na no. Ala siya, gutom na yan. At luto na ang ating inihaw na pork ribs. Syempre, didesign na na natin yan. May pa-plating tayo, beshi. Ang ganda pa ng background natin, oh. May maakyat na naman sa baging. May talunan na namang magaganap. Ang daming kaartehan. May pa-plating-plating pa. Oh. Nilagyan ko pa nga to ng dahon ng sibuyas eh. Di rin mawawala. Basta babae, picture taking muna. Pero pa-video lang, screenshot ko na lang to mamaya. Ay pak, ang ganda ko, beshi.
O ayan.
Ayan, close up sa ating pork ribs na inihaw. Tululaway yan.
At
Syempre, it's tikim time. Ako muna ang kakain bagong mga kasama ko. At hindi mawawala ang sausawan. Oh.
sobrang
Sobrang sarap pa ng sausawan natin. Ang daming sili. Oy, close up, bebe, close up. Mmm, laway mo tumutulo, besh.
eh kung pwede
Pwede ko nga lang to isend dito virtual eh. Mabibigyan ko sana kayo. Kaso hindi pwede. So hanggang tingin na lang muna kayo, ha?
sa
Sa sobrang sarap ng timpla ko, yung sausawan, beshi, iniinom ko na. Wala nang pake sa almo.
alam niyo na yun kung ano yun ha.
Siyempre, hindi pa rin matatapos itong tikim time natin. Yan, paglalawayin ko kayo dyan. Mm, matatakam kayong lahat sa sobrang sarap ng Ating timplada. Ginawa ko ng sandok. O, nakuha ko sobrang daming sibuyas. Ayun pa, may kamatis pa. Mmm, lami kaayo.
Trapuhin
Uy, na imong laway, be. Nagtulo na. Sige, tanaw dara.
Tinatagalan
Tinatagalan ko talaga yung pag-video take dito kasi may mga nakaabang na, mga nagugutom. Tignan nyo ah, papakita ko sa inyo. Iikot ko yung camera at makikita nyo.
Close up
Ko muna. Ayan, ang dami niyan. Oh, ang sarap. Tapos, ayan, pagkain ko nito, makikita nyo, may mga nakaabang na sa harap ko. Gutom na gutom na.
Sobrang tawa ko talaga dito pag ikot ng camera.
Bang! Sabay may dala ng bato si Jawot eh. Akala mo naman uubusan. <laughs> After ko kumain, syempre hindi pwedeng hindi tayo maligo sa linaw ng ilog.